Ay, bayan o, bayan o, isa oh. Oh!
Ito, mamaya, mamaya, isa-isa lang.
Isa lang, isa lang.
Dire-diretso nga lutang nito, yo.
Ay, mga kapok, magagaso na isa oh.
Iba?
Oh. Oh, yung walang gamit, umalis na dyan.
Isa pa, isa, isa.
Hop! one zero. Oh, pinak- may isa pa.
Isa, isa.
Isa, isa, isa. Oh, isda.
Ganso, ganso!
Hawak isda, hawak isda, hawak isda.
Tanggal ang ganso!
Hawak ang isda, hawak ang isda, hawak.
Ano yung ganso?
Mamaya, mamaya, pare. Ako pala, ako lang, relax lang kayo, pare.
Bayan na, dali! Ganso! Ganso!
Mamaya, mamaya, mamaya.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Sige, malayo, hindi ko minabot.
Ariyo, ariyo, ariyo. Laro na yung lagdong mo. Saan? Tama lang, tabi mo na, tabi, tabi.
Tabi pare, eh, ano, smell ka muna dito. Yeah, yeah.
Para sita pare, sigurado.
Sige.
Yung isang chinilas tan.
Ay, napasampa na rin sa ninyo dito mga kapkok ba no? Lamarang. Ay, ayos, ayos yan. Hop. Ayan na mga kapkok, kay Porson.
Dito pare, pa, pa, pagawin mo dito.
Yun! Pukpok! Sure ball!
Lapitin mo na.
Sabit yung nylon, hindi makita sa bato.
Sige.
Yan, yan, yan. Oh, puta nga na kasi sikat na sikat na ng mga taga-size. Oh. Ano ba gay yan?
Isda pare.
ninety percent.
Kanina pa yan ah. Percent na yan. Kwarta-kwarta daw.
Nagkapakapa na.
Shoutout muna kay Maymay.
Oy.
Ayan, sikap ang bagong vlogger ngayon. Oh.
Kusa doon.
Ayan.
Uy.
Ano pare, ano?
Shout out daw doon sa kusa sa
Oo, oh, dyan sa may paigdan, sa may paigdan.
Alin mauna?
Oo, oh, andito ka sa kabila ako dyan.
Lapitin na ninyo yan.
Huwag na, kaya pasapay pare. Wala pala sapay ay.
Oh.
Malalim pa kuya yata sa iyo.
Ha?
Malalim nga. Malalim nga. Ayan nga inyo, pinag-dala kada ko nga ito eh.
Dinada, yan pala ang unahin. Sige. Pero sa inyo.
Ah, dinadaan. Dinadaan pala ni Kuya Louie.
Oo. May sin. Ngalos na Kuya Louie, kaya dinadaan-daan na.
Huwag masyado sa gantingin yan. Ha? Huwag mo sa gantingin masyado. Hindi na nga.
Sino bang may pasiba niya? Si G B na naman?
Lato.
G B, iba ka talaga.
Salamat lato-lato.
Hmm.
Huwag na, Arehe, arehe.
Nasaan na, nasaan na?
Yan, yan, yan ang sapay.
<laughs> Wanted niya.
Ito, bato-bato na rito.
Ayan o, bato-bato na yun eh. Yan, malapit ng isda.
Sumapay na.
Ano, dalawa na yan, dalawa isda.
Oh, dalawa na yan, oh. Ito, sa ilalim isa, oh.
Nasaan?
Ba yung isa, oh, ba yung isa, oh.
Oy, ipagdikit na, ipagdikit.
Kawitin mo dito, kawitin mo yan.
Ay mga kahalfcook, ipagdidikit na nila yung mga hapin.
Yan, kasi dito na, abutin daw.
Ayan o.
Abutin daw, abutin. Abutin, abutin.
Abutin dito. Ano, ano, dalawa.
Kasi mo, kasi mo, kasi mo, kasi mo.
Kasi mo, kasi mo. Ito na, dalawa. Ayan, ayan, ayan.
Buwis buhay, buwis buhay po ang vlogger, cameraman. Ayan, nasa dulo.
Dito. Kaya dito.
Gagalit si Uncle.
Kaya po sa amin ang lumutang na. Ito na.
Ah, bayan o, bayan o, isa oh. Oh!
Ito, mamaya, mamaya, isa-isa lang.
Isa lang, isa lang.
Dire-diretso ka lutang nito yun.
Ay mga kapok, magagaso na isa oh.
Iba?
Oh. Oh, yung walang gamit, umalis na dyan.
Isa pa, isa, isa.
Hop! one zero. Oh, pinak- may isa pa.
Isa, isa.
Gaso, gaso.
Isda!
Tanggal ang gaso.
Hawak ang isda, hawak ang isda, hawak!
Ano yung ganso?
Mamaya, mamaya, pare. Ako lang, ako lang, relax lang kayo, pare.
Bayan na, dali. Gaso. Gaso.
Mamaya, mamaya.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Sige, malayo, hindi ko minabot. Mamaya, hawak. Di mau, pigil lang ko, di mau. Doses lang mau. Pansit na, doses lang.
Yan, di ba? Yan.
Malalim kasi yun.
Relax lang, sabi ni pare Mau.
Huwag yung kabatakan to ah. Ito.
Ano patangin?
Nakagunting ito, baka biglang kumuha. Tanggalin yan, oh, tanggalin ito.
Pare, ilang, ilang.
Ano yung mga tamsi pare?
Oh, hirap, hirap naman ang pagkakamera.
Yan na, kahit itong luwi.
Yan, kay
Ito sa amin, nahuli.
Maski sino, basta makahuli, dalawa.
Ayan, ayan na, ayan na. Be ready, be ready. Ay, mga kapkok, oh. Oh. Oh, isang ikot pa.
Eh dito binabatak na ito. Tasi na konti, tasi.
Ayan na, ayan na. Be ready.
Malayo.
Abay, umikot pa na isa.
Ito, ito. Paano mo naman? Ikot lang, isa pa.
Yan. Yan, dali na.
Ay!
Uy! Uy! Up!
Malayo, malayo. Tumulong ka na konti. Sige pa!
Angatin mo yung tamsi at sa tubig na papatama. Yan, buhat, buhat.
Kapot ko na pati, hindi ko na pinagpas. Bahala na. Hindi, hawakan niyo muna kaya.
Akin na, hawakan mo sa hasang.
Hawakan mo sa
Huwag mo nang angatin dyan ka angatin. Huwag mo nang angatin dyan. Hawakan mo sa hasang. Yan. Yun ang sinasabi ko.
Pasok agad.
Kaya, kaya. Sa ilalim. Sige, huwag mo nang bibitaw.
Walang bitawan.
trenta. Pare, abante, abante, pukpok mo daw.
Dito na, dito na.
Mamaya mo na putulin, aba. Wala pa sa safety.
Op, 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 op.
Ang galing talaga ni Jeben ba?
Hindi pati tali ko ha, baka yung akin yan.
Sige, ba't pare?
Oo, oo, sugsog, sugsog. Op.
Pre, tatagal mo na yan dyan ah.
Ikaw pare,
Iwas.
Party!
Tatagal mo na dyan.
Asan?
Ay, tanggalin na lang, nagkatin pa.
Ako may hawak ako cellphone akong pagtatanggal.
Kalma.
Nasaan na isa?
Oh, kalma.
<laughs> Tubig man na hinahampas mo, brother.
Durog na nga ulo eh. Tubig pa rin.
Tali, hindi mo yan tali, wala mo na. Baka akin yan ah.
Oo, oo, sugsugan na, sugsugan.
Ito, tali sa amin oh.
Ipakita nyo, ipakita nyo.
Ito, tali sa amin oh, tali ano lang.
<laughs>
Sige, parehas naman may isyo. Huwag na putulin sa atin pa rin, Bewas.
Oo, sige, sige.
Kalma, kalma.
Ba, hindi mabuhat. Kanina buhat. Ay, hindi na. Nabigat pala. Huwag na sisingawan ng hangin, ano? Huh? forty, thirty. Buo yata ang pain ng mga ito.
Eh, bye-bye yung lanin nyo eh, makikita ninyo.
Buo pare, buo, buo galmo.
Sige, bye-bye nyo. Kung ano. Ay, pare, pukpukan mo ba? Mga gasgas.
Di ba pinutol?
Ha?
Pinutol.
Ano tali? Sige lang po, sige lang. Sige lang, Chong, sige lang.
Ay, nasaan yung isa? Nasaan?
Akin triple.
Putulin mo na kay Pindi asawa ko.
Saan nilagay yung isa?
Buya, triple. Eh, mamaya. Hawakan ko.
Double akin, double.
Ano mo? Ano yun? Buya na naman.
Pwede pa ang huli ni Uncle, mga kahapkok. Ayan o, buhat-buhat.
Eh, dito banda.
Sa'yo yan, Uncle.
Si O.
Si O. <laughs> Wala ako kung ano yung... Si O na, si O.
Hindi ako, huli yan.
Bale, apat na pala ang huli mga kapok. Isa kay Kuya Louie. Isa kay Dudong.
Ocho, tali nito. Oh, ocho.
Ayan, isa kay Kuya Louie.
Double ocho.
Ocho pilado.
Pare, ano, hindi na sinain natin dyan.
Wala pa, kinulo pa lang.
Anong luto natin ulam minsan?
Ha?
Anong ulam natin luto?
Ay, hindi ko masabi. Pasuyo, pa yan, pasuyo.
Pasuyaw naman.
Mahirap magsabi ng buwan.
Kuya Nando, meron ka dyan?
Ah,
Huli pa.
masabi.
Ayan mo mga kapok. Yung, yung kay Uncle, C O daw, C O. <laughs>
Cardero operator.
Oh, shampoo pa yan.
Malaki pala eh yan.
Talaga si Ampula.
Parehas lang. Ayan, malaki pa kayo.
Malaki pa nga yun.
Para malaki ito.
Malaki pa eh.
Oh, may mga lamarang pa, oh.
Nasa pa? Manong, tanda na ito! Papasok ko na! Bukas pa nila ang.
Hindi yan nasa Kuya Louie yata.
Yata.
Hindi.
Sabay-sabay na dapat.
Doon yan sa ano?
Sige, pasok kayo.
Doon yan sa kay Lato-Lato. Oh, bayan na, binira na si pare mo.
Tiga.
Ya, lagyan niyo ng pananda.
<clears throat> Ano masasabi mo, pare ko? Sayang, ngayon pala kalalaki kagabi.
Eh, ibang buya yun.
Ibang buya. <laughs>
Ah, dito lang pala malalaki.
Ha?
Sabay kayo naman.
<laughs> Shoutout mo, shoutout mo muna pare. Sa, sa nakahuli po, ito si Jebin.
Bakal ka! Bakal ka!
Oh, pin- oh, mamaya uncle, meron po.
May panandarin, may panandarin ito, panandarin.
Kay Nanak.
Sa taas. Kaya na.
Nanak.
Anak, anak.
Inaano? Wala pa siguro
Ay, may balod na rin.
Narito na.
Wala pa, nandun pa sa huli.
Hawak ka ta.
Okay, ano?
Nandun pa kay Kuya Louie.
Apat ba? Apat.
Apat.
Sabay. Sabay-sabay yung kanila.
Shoutout nga pala kay C E O. C E O, parang kuha ng kumpanya, no? C E O. <laughs> Nang makapok, maaga pa. Uh, mag-aalas diyes pa lang. Marami ng sibad, ah, may apat na sibad na malalaki. May maghapon pa. Sigurado ito may makakahuli pa dyan mamaya. Abangan lang natin kung sino. Si paring Aris Baga, si paring Imbit, si paring Undo, o si paring Umaw. Bahala na sila kung sino-sino magandang pain dyan.
Paring Imbit.
O si paring Niyong, galing na naman sa ilalim. Kung na gano'n na naman ito.
O si paring Kapkok, o si paring Ah.
Siguro biglang daan nila eh. O, bayan pa. O, takbo tayo doon. May sinibad na naman. O. Tara.
Para yung si John Ray. Ito ang silig. Narito ang arriba sa baba.
Sino sinibad na doon?
Sa baba pa. Pala yan sa
Sir Pats, ayos yan. Ay! Wala! Hindi nga tinatakbo ni Ison agad ay. C E O, wala C E O.
Nangyari dyan, ay. Ito dyan. Ano nangyari din eh?
Ano isda, may may?
Ha?
Isda yun.
Oo, isda yan.
Ah, shoutout sa mga kumpare ko dyan.
Hoy, shout out! Kapkok!
Shout out din kay Parindudong. Buenas kayo.
Pare, malapit na pare. Malapit na po pare.
Ano yung isda? Atis.
Mayro!
Pa.
Pain.
Pare, pohon, malapit na.
Napingga yata.
twenty-eight.
Oh! Ay, ano picture na? Picture na.
Ah, nineteen na tayo ngayon, nineteen.
Huwag, huwag kang inom agad ha. Puntang gala ka.
Oo.
Sabay-sabay tayo minom. Wala, sabay-sabay pala mga kapok. Balik tayo kay C E O.
Tio, shout out.
<laughs> C E O.
Salamat sa bibigay ng kuwan.
Kaya mga kapok, thank you Lord sa publishing sa aking mga kasama. Kagaya nito, mayroon tayong lamarang. Huli ni Maymay yan. Baka hanapin pa ni Ate Lil. <laughs>
Hanapan pa yan ng Nilin, nako. Apa pagkawala tayo ng baluga?
Hop.
Yun na kailaw eh.
Hello eh. Maliit-liit, maliit lang pala yung persa-persa mo, ano eh.
Maliit pero may halaga.
two hundred ang kilo, two hundred ten. Fix.
Ito yan, pick.
Fix na yun.
Ah, kailangan pala ako.
Sige, magbuntog na uli kayo.
Kailangan pala ako makasamba.
Hop, ayan po, maling kamot po yung aming inaanak. Ayan o.
Papakoy ito pare, papakoy.
Ay, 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 pamakoy pala, paano makakahuli ng malaki yan?
Papakoy ko nga pare, pakoy boy.
Los, los. Hop, antayin natin mga kapo kung i-deliver pang isa.
Abangan ninyo ang susunod na kabanata.
Dito ka ba na? Doon ka ba na? Doon ka ba na magabang? Dito nga ako, dito na ako eh.
Hop.
Pare Robo doon.
Hintay-hintay pa ako ng konti, baka papadlasin.
Asa na, sa huli na ay kita
Pare Robo, may buntog ka?
Sakte, pagbibira
Wala. Abay, kung kailan naman araw, saka wala.
Pare Balong!
Yan, mamaya uli kahapok at baka may mahuli pa uli sila.
Halika pare ko, para tayo si Sir Ted. Tayo magkwentuhan na lang.
Hop! Hop, mga kapok, maganda tanghali. Panibagong sibad na naman.
Tagal na nadala yan.
Pare, gasin mo isa na yung dito. Lamarang.
Ito na, tan.
Tibay ka talaga, Ondos.
Ayan. Yan ay isa yung dito, warang do.
Sa akin to, sa akin, pare ko.
Ayo. Hop, pakita natin sa'yo. Hop. Uy, laki.
Pares yan, ang biyas na yan.
Oh, dito, dito.
Sinilas kong isa.
Ari, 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 ari.
Laro na yung lagdong mo. Saan? Tama lang, at tabi mo na, tabi, tabi.
Tabi pare, eh, eh, smell ka muna dito.
Tanggal natin.
Ya, ya.
Yaan.
Tak.
Para sita pare, sigurado.
Sige.
Ano dyan, alay?
Yung isang chinilas tan.
Butakan niyo. Sige.
Ay, napasampa na rin sa ninyo dito mga kapok, bono.
Butakan niyo nilo.
Lamarang.
Ano to?
Birahin mo ha.
Parekoy, hindi yan parekoy.
Kikuan niyo.
Hindi yung lagdong.
Oh, nagsusuka. Oh.
Ano yun? Ba bato-bato na.
Tingga na son. Sige, panitro na yan.
Ayan na pala isda oh. Ayan mga kapkok, bayan na yung isda.
Ikaw, kawitan mo yung walang sapay. Bueno, sa ilalim ba? Sa ilalim, kuha mo.
Yan, yan, yan.
Yan.
Pare.
Ta tatanggalan niya yung isda, yung kuhan, para yan, para hindi kasi na maganit.
Aba. Puto yung sinabi ko kanina hindi kinakain na.
Ano yun, pakoy?
Ay, hindi yan kakain. Nagtulab na pa ko.
Pakoy, nahulab.
Oo. Yun pa talaga.
Ay, ayos, ayos yan.
Ay, kailangan kimo.
Hop, ayan na mga kahapkok, kay Porson.
Dito pare, pa, pa, pagawin mo dito.
Yun! Pukpok!
Ah!
Sure ball.
Na, lapitin mo na.
Sabit yung nylon, hindi makita sa bato.
Sige. Iti.
Yan, yan, yan.
Sige. Sana! Sana!
Yan na.
Sana!
Oh, pukpok kay Labo!
Hey!
Labo! Labo!
Bitawi!
Woo!
Mumog!
Mumog ito, mumog!
Nagutin mo na yung biwas at yung palampasin dito at oh. Yung kuha na, nylon.
Sige ha.
Thanks.
Ayan po ang nakahuli yung aking kapatid.
Hindi ka, mainitan.
Sige lang.
Tara! Yan silabo.
Sana yung aking tingga dyan isa.
Initan silabo. Eh, kaya niya patilya mo, Noy.
Ha?
Op, Joe! Bayan na, Joe! Ay, delikado.
Dahil yung kuhan mo, ito ko, may video pa.
Haya.
Jer, eh, yung pambaris, hindi nakabutog. Arohoy. Kala ko may mga kuwang galunggong.
Wala kang galunggong. May galunggong ka pare.
Ayan po, mga kahapkok. Huli ni Porson. Si Kaerning na lang po, wala pa nakahuli.
Saan? Lumaring lumapat, basta may lalapatan.
Isa na ba? Isan? Si Bada na isan?
Wala man akong kung ganang pang...
Arohoy.
Kung pagka may asang ganayan. Wala man ba itong
Basta may ilaglag, may makakahuli. Ano bargoy?
Pare, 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 pare. Pare, ako pare, pare. Pare tayo.
Meron ka?
Ah, wala nga.
Ayan, kagulo na sila. Hop, mamaya ulit mga kapkok. Sigurado makakahuli pa itong mga ito.